Katulad ng sinabi ng isang DDS lawyer tungkol kay Harry Roque, napapahamak daw etong si Harry Roque dahil sa kanyang kadaldalan at kung ano-ano daw ang kanyang mga suhestyon, mga sinasabi, at mukhang napahamak din daw lalo si Digong, napasama lalo sa ICC si Digong dahil sa kanyang mga kuno ay suhestyon niya, legal advice at kung ano-ano pa. Katulad nga ng sinasabi na kuno ay kinidnap si Digong. Aba yun ay hindi masyadong nakatulong para magtagumpay <laughs> ang kampo ni Digong sa mga petisyon nito, katulad nga noong interim release na hiniling ng kampo ni Duterte. Ngayon naman, si Bato. Si Bato ang susunod at kumpirmado na po yung warrant of arrest. Meron na atang kopya ang DOJ at kung sino pa ang meron, PNP, ewan. Anyway, ang sinasabi naman natong si Harry Roque, ayun, kinumpirma niya rin na nakalabas or out na nga yung kanyang or yung warrant of arrest na itong si Bato, at sinasabi uli ngayon, ini-insinuate uli na itong si Harry Roque na kikidnapin etong si Bato. <laughs> Mr. Bato de la Rosa, lalo ka na namang mapapasama niyan sa ginagawa na itong si Harry Roque. Mukhang may hidden agenda etong si Harry Roque. Ano ho? Huwag ka daw pakidnap. Inilabas ni Roque ang impormasyon ang parehong araw na inanunsyo niyang sumulat siya sa Interpol para tanggihan ang red notice na hinihingi ng gobyerno ng Pilipinas laban sa kanya. Pwede pala yon na tanggihan. Your warrant of arrest is out. Huwag kang pakidnap. Yan yung sinasabi na ng si Harry Roque kay Bato. <laughs> Dapat daw ay, ang sinasabi kasi ni Harry Roque, dapat daw ay magpa sa ilalim etong si Bato de la Rosa sa jurisdiction ng Supreme Court para walang aresto na mangyayari. Walang pag-aresto na mangyayari. Kung totoo man yon, ang ibig sabihin, duwag ka talaga, Mr. Bato de la Rosa. At kung totoo man na ikaw ay kikidnapin, eto si Bato, kung totoo man na may mangyayaring kidnapan, magtago ka na. <laughs> Sa bagay, nagtatago na naman daw etong si Bato de la Rosa. At ang masaya dyan, magpapasko na mukhang wala na sa ating bansa si Bato de la Rosa. Masaya! Unti-unting nalalagay sa ayos ang ating bansa sa pagkawala ni Quiboloy, ni Digong, ni Alice Guo, ni Harry Roque, at ni Bato. At susunod na nga si Bong Go, at ang pinakamasaya sa tingin ko ay pag naaresto na rin si Sara Duterte.